kung talagang seryoso ang ombudsman sa pag-iimbestiga. Imbestigahan din nila yung laptop corruption scandal ng Department of Education. Nandoon si Zaldico. At alam ko yun dahil gumawa kami ng sarili naming investigation sa loob ng Department of Education Noong ako ay uh, Department of Education Secretary. May I just say na merong confidential funds na pumunta doon sa paghahanap uh, ng ebidensya sa investigasyon na iyon. Ano po nag-involvement ni Sal ni sa yeah, okay, sa... Son West ang contractor.